Ayan oy. Nandito lang kami sa taas. Pagkatapos ng <laughs> malupitang pakikipagsapalaran sa <laughs> pag-akyat. Pawis na pawis kami eh. So ito yung mga sa lupa natin, ano? Ito yung mga niyog, oh. Tataas na nga, oh. Ayan, oh. Kung mapapansin mo, mga mangilan-ngilan lang yung mabunga pero karamihan halos wala, oh.
Hindi na yan sa kabila. Dito ka na. Dito.
Saan banda? Ah, dito sa kanan na ito. Ayan, oh, wala, oh. Oh. Oh, yun, walang bunga, oh. Oh. Oh, dito sa unahan. Ganun din naman sa unahan, eh, oh. Oh, yun, oh. Oh. Ito, si tour guide natin, oh. Pinsan. <laughs> Si Primo. <laughs> Oh, ayan. Kasama ko si Buboy, oh. <laughs> Ubos yung cholesterol ko dito, ah. <laughs> Ayun, madawag, oh. Parang hindi nalilinisan, oh. Dati kasi pagka ano noon, pag masipag yung nag-aalaga, walang ganito, no? Ano yan, mga nakatamba, sinusunog yan tuwing hapon, yan. Para malinis. Tapos, pang ano rin sa mga lamok, no? Taboy sa lamok. Oh, dito wala nang daan, oh. Tatakpan na ng mga yan. Itong mga pinuputulan, ano yan? Mga anahaw na pinutol. Pero hindi na sa amin yan, ano? Dito lang sa kanan. Ayan, dito lang daw. Kaya magandang maglagay dito ng ano. Maganda yung malapit sa ilog. Saan na daan? Nakalimutan mo na rin. <laughs> Oh, wala na, wala na. Ito. Doon sa kabila. Oh. Yan. <laughs> Oh, wala na kami. <laughs> Yan. Ayan, yung mga bunga, oh. Mahina, oh. Tataas na, no? Tagal na kasi nga naman yan. Oh. Dito. Medyo mahina talaga bunga. Dapat yung kung may malalagyan malapit sa ganito, tapos merong mag-aasikaso, no?
Yun talaga magas.
Kasi mahirap kung wala.